Hello mga kamars! Ngayon, nakapag-upload na naman ako ng video dahil nagsipag na naman ang kumare nyo. Alam nyo ba, hindi madali ang magiging vlogger dahil hindi naman sa lahat ng oras na gusto natin mag-video-video mga Mars, di ba? So I know, na-feel nyo rin a catch. Pero kailangan talaga natin magsipag, kaya for today's video, nagsipag akong gumawa ng video. So ayun mga kamars, nagmiesta pala kami dito sa aming ante dahil advance siyang nagluto. Bukas pa sana ang kanilang fiesta pero ngayon siya nagluto at ngayon siya nagpakain. Pananghalian ang pakain ng aking auntie. Pero kami ng aking kapatid at aking anak ay sinadya talaga naming hapon na kaming pumunta dito para wala kaming kompetensya sa kainan, para kami lang ang kumakain. Super yummy talaga ang mga foods mga Mars. Kaya ayan, magmumukbang na naman akets. Kaya ayan mga kamars, kain na tayo. At syempre habang kumakain ako nito ay nagchika-chika din kami. Alam niyo naman akets ay marites. Hindi talaga makumpleto ang aking araw pag hindi kami nakapagmarites. Kaya ganun talaga mga marites mga kamars. Habang kumakain yung bunganga ay nakabuka-buka din. Ini-enjoy ko talaga ang bawat subo mga Mars dahil napakasarap. Lalo na atong taba na humba. Ang sarap talaga mga kamars. Ali mga kamars, kain tayo. So, ayan naman na mga Mars. Sana nagustuhan yung aking mga video at panoorin nyo hanggang dulo. At maraming maraming salamat sa laging panonood ng aking mga video. Bye at God bless!